Dahil sasakyan na. Ang daming sasakyan na. Naayos. Ito malapit lang sa bahay na. Nilalabas na yung mga basura. Thursday ang kunan ng basura dito. Iba-ibang street. Iba-iba ding araw kinukuha ang basura dito. Hmm. Hindi naman. For sale na house. Yan ang mga bahay dito. Puro single attached. Walang mga bakod. Walang mga gate. Safe kasi dito sa New Zealand eh. Ito mo, walang kabakod-bakod. Bahay. May bakod man, mababa lang. Hmm. For sale na bahay. Yan. Maganda. Walang ka tambay.
Hmm. Yung bakod-bakod ng mga bahay. Tahimik na tahimik na lugar. Di ba? Hmm. Hindi ko alam, ganda nitong bulaklak na to. Anong klaseng bulaklak to? <clears throat> Safe talaga. At saka isa pa dito sa New Zealand. Safe maglakad. Wala masyadong mga tambay. May nangungursunada. Safe, tinan mo. Mga bahay dito, walang mga bakod. Oh. Ayan, mga lumang old house. Minsan itong bahay ng iba dyan sa government na. Ano? Yan. Ganyan kaganda ang New Zealand. Safe. Tsaka yung basura dito, yung green, yan yung nabubulok, mga pagkain. Tapos yung dilaw, yan yung mga plastic, ah, dyaryo, yan, karton. Tapos yung kulay blue naman doon, yun naman ay mga bote. Bote na nababasagin. Yan, dyan nilalagay. Yung green, compost yun, mga dahon, damo. Yan, no. Yan, oh. Yan. Ganyan dito sa New Zealand. Yan, ang ganda.